Ito mga ka-blessing, titingnan natin ang bahay ni Tay Jose at gusto niya pong maipaayos yung kanyang bahay. Yan.
Lilipat na sister ang hangin yan.
At dahil ay gibang-giba na, at yun,
Sir, lilipat na yan ang hangin. Ayan, sa mga mga iya.
nilipad na raw ng hangin.
Uh, nagliparan na yero. Oh.
Nagliparan na raw mga yero. Aray po mga ba, ang bahay na aray puso ka.
Pati ito sa kabila, lipatin.
Ay, nako. Ayan! Grabe na pala, nung pumunta kami dito, hindi ganito eh. Bumaba na mga ka-blessing. Hindi ito ganito nung ako'y napunta dito, pero ngayon ay grabe na.
Mga putol na yan, sir.
So yun mga ka-blessing, ang bahay nila.
You know.
Yan. Dati hindi yan ganyan nung kami ay pumupunta dito, meron pa yan dingding. Pero ngayon, ganyan na ang sitwasyon niya.
Lalo na loob, sister, nakita mo.
Aray mo na.
Oo, oh, tama, sir.
Picturean mo na.
Kunin mo ang Bible, oh, sir, para mapicture na, mga Bible. Ito mga Bible ko eh. Ito, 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 sir. Lahat naman.
Eh, butit di nababasa ang inyong Bible.
Ay, ito ang mahal na mahal ko. Mabasa na ako, bigla ito.
Hmm.
Ito nga ang
Pala yan na yun doon, ano?
Ito, ito, haligi. Sir, oh, puno na yan lahat-lahat sa ilalim.
Eh, saan haligi? Ah, yan.
Yun, lahat yan, oh, pati yan. Lahat yan. Kay Siyam yan, sir.
Ah, siyam. Nakapag-canvas na kayo.
Oo, three hundred times nine two seven, ha, di ba?
Oo.
Oo.
Yan po si Tay Jose, ang may-ari ng bahay na yun.
Kumusta na lang, sir, sa mga kapatiran na pag may service na, wala ko, sisam, sasamba kami, sister.
Ako.
Yun lang, ako lang ako, sister, lagi sisir mo sa mga kapatiran natin sa L M. Na, ang kula lang ni Brother Joe ay ten twenty-five Hebreo. Huwag kaligtaang dumalo. Ha? Oh. Di ba, sister, yun?
Oo.
Huwag kaligtaang dumalo sa pagtipon-tipon.
So, yun. Sige.
Ano, ano? Ahoy. Yan o, pakikita ko sa iyo ang bahay.
Ayan, sa yung yero. Meron na.
Hindi to. Yan ang dyan, sister.
Ah. Yung pamakuan, pwede pa.
Pwede pa, yero, tatanggalin na yan. Ang ipapalit yun. Ay, hindi, nasa ilalim. Tinakloban ko, sister, yan.
Ah.
Yung nasa ilalim. Kailangan ko ako.
Ayos pa yung ilalim.
Oo, ay, sister. Yan ang sira.
Yung nasa ibabaw lang. <laughs> Kala ko yun.
Yan, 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 yan ang ating kuha. Kung lulubin ng Panginoon Diyos, lulubin ng Panginoon Diyos, yan siya, ibabasal ko, baka makuha na ito.
Hmm.
Nung pa yan, nung umangin, ala ko kung ano, sister, kami nakahiga sa taas eh. Di parang eh.
Ah.
Kinuha na yan dyan, ah.
Di parang yung, pati yun. Hindi mo na natatawa na picture ng sister yung kabila.
Pinicture na yan, wala rin.
Ganyan din yun. Tatatlo na nakakuha sa eh.
Mm.
Nakalatag.
Mm.